Sa laban kanina sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz, nakita natin ang ilang kahinaan ng Lakers na maaaring solusyonan kahit natapos na ang trade deadline. Sa opensa, bagaman nasa adjustment period pa ang kanilang Big 3 na sina Luka Dončić, LeBron James at Austin Reaves, asahan natin ang pabago-bagong performance dahil sa kakulangan ng pamilyaridad sa isa't isa. Gayunpaman sa depensa, kapansin-pansin kung paano pinahirapan ni Walker Kessler sina Jaxson Hayes, Christian Koloko at Alex Len. Kung makakaharap nga nila ang big man tulad ni na Joel Embiid at si Nikola Jokic ay mas lalong mahihirapan pa ang depensa ng Lakers, lalo na't kahit si Anthony Davis ay nahirapan noon laban sa kanila. Kanina, ilang beses nakakuha ng libreng layup ang Jazz at na-outscore nila ang Lakers sa paint at natalo rin ang Lakers sa rebounds na nagpapakita ng epekto ng pagkawala ni Anthony Davis sa Lakers dahil tapos na ang trade deadline at nakakuha na sila ng center sa buyout market. Ang tanging solusyon na lang ay ang mas maging ma-effort sila sa laban. Malaking kawalan din sa lineup kanina sina Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent na isa sa mga defensive player nila. Sa kabila ng mga hamong ito, may sapat na talento ang Lakers upang makabawi sa mga susunod na laro. Samantala, nasayang ang pagkakataon ng Golden State Warriors na makuha ang kanilang tatlong sunod sana na panalo mula matapos silang talunin ng Dallas Mavericks na kulang sa mga pangunahing manlalaro tulad nina Anthony Davis, Daniel Gafford at PJ Washington. Sa kabila nito, natalo pa rin ang Warriors sa score na 111-107. Si Kyrie Irving ay nagpakitang gilas na may 42 points at 7 rebounds habang sina Max Christie at Klay Thompson ay nag-ambag ng tig 17 points. Sa panig ng Warriors, si Stephen Curry ay may 25 points, 5 rebounds at 8 assists habang si Jimmy Butler ay nagdagdag ng 21 points, 9 rebounds at 7 assists. Nagkaroon ng rough shooting night ang Warriors na may 5 of 19 lamang sa 3-point line, lalo na sina Buddy Hield at Curry. Malaking dagok ang pagkatalong ito para sa Warriors dahil isang game na lang ang pagitan nila sa Mavericks. Ang Warriors ay may record na ngayon 27 wins at 27 losses. Sa kabilang banda, viral naman ang isang clip sa social media kung saan si Jimmy Butler ay naglalakad papuntang bench nila na may dumi sa kanyang shorts. Maraming fansa ang nagsasabi na kagaya ito kay Paul Pierce na di napigilang matae habang nasa laro. Ngayon, ang million views na ang naturang video clip sa Twitter.
That's some shitty booty.
Samantala, si Dalton Knecht ay naging usap-usapan matapos ang napurnadang trade na dapat ay magdadala sa kanya palabas ng Los Angeles Lakers kapalit ni Mark Williams. Sa halip na umalis, nanatili si Dalton Knecht sa Lakers at muling nagpakitang gilas sa kanyang second debut game kontra sa Utah Jazz. Bagamat maraming haka-haka sa kung ano ang nararamdaman ni Knecht matapos mabigo ang trade, positibo ang naging pahayag niya. Ayon kay Knecht, basketball is basketball. Hindi niya nga daw kontrolado ang mga desisyon ng management pero kontrolado niya kung paano siya maglalaro sa loob ng court. Masaya rin daw siya na nakabalik siya ulit sa Lakers. Sa naturang laban, nagtala si DK4 ng 10 points, kabilang ang 3 out of 7 shooting mula sa 3-point line. Bagamat natalo ang Lakers sa score na 131-109, Pinatunayan ni Knecht na handa siyang magbigay ng kontribusyon sa koponan.